Yung mga binili ko. Akala kung saan-saan ako pumupunta. Nag-aasikaso ako. Ano ngayon? July? Lunes? July? Um, twenty-one? twenty-two. Yan ang mga pinamili ko. Kung alam lang. Grabe. Oh. Nag-iinis ako, naglilinis ako, meron pang putlong, meron pang soft drink. Anong ginagawa ko? Naglalalaki. Ilang buhay yan. Habang namamatay ako, pag namatay ako, kamkamin nyo lahat. Para malaman ng tao. Hindi lang kung ano-ano ginagawa ko. Yan, ang mga binili ko, pinamili ko. Kala nyo. Yung bigay sa akin ni Tito Noli na two thousand na pang passport. Nakasave yun, pero binili ko muna para umiikot yung pera. Tumutubo. Habang naghahanap ako ng trabaho. Sobra lang. Akala nila kung anong ginagawa ko. Hindi nila alam. Oh. Dinala ko yung kahon na yan, no? Pakuyab. Ayan, bag. Yan yung bag ko, oh. Dinala ko. Tanghaliang tapat. Oh, ayan, oh. Tanghaliang tapat. Sa Eat Bulaga. Hmm, Eat Bulaga. Eat Bulaga ngayon. Tanghalian. Galing ako sa bayan. Una, galing ako sa San Antonio. Humingi ako ng tulong sa mga tiyahin ko doon para doon sa ice creaman. Tapos kung saan-saan ako napunta, kung sino-sino lalaki. Sana alam nyo. Kung sino-sino lalaki, sana marami na akong pera. Kung manghusga kayo. Anuhin niyo yung panghuhusga nyo. Husayan nyo. Yan ang pinag-aralan nyo, husayan nyo.